Yan, dito po tayo sa pwesto ni Ate Baby. Medyo wala po masyadong dating ng mga gulay, pero itong kamatis ni Ate Baby, ang dami oh. Alamin natin asking price. At Ate Baby, magkano ka sa kamatis ngayon?
ninety-five na ako.
Ayun na. According to Ate Baby, ninety-five ano? ninety-five. Ano to, patag?
Patag lang yan.
Yan na, asking price lang po yun. Ngayong, uh, ngayong oras na ito, ninety-five ah. Baka mamaya biglang magbago eh, no?
Ito yung kay Oro, one seventy. Ayun yung tinira ko sa iyo, one fifty.
Ayan, yung ating uh, siling panigang,
Eh, nasabi ko lang sa iyo, pero nung makalis, nung makalis yung may-ari na, talong.
may one seventy, may one fifty.
Nakuha na ni Lola yan. Oro, wala naman kasi. Lola, yan ah. Saan mo binigyan?
Dito may bonito siya. Ate Baby, ang ganda ng bonito mo.
Hinakot na. Oo.
Ate Baby,
Meron dumating yung puti. Puti. Daming sitaw na yan.
Ate Baby, magkano yung bonito mo? Opo. Isang libo, angat din oh. Yan na, isang libo daw. According kay Ate Baby, yun na, asking price lang.
Asan yung isang bunito?
Pero yung, uh, ayun na yata oh.
Kinukuha na ni Ami. Sabi ko, nabili niya.
Pero yung sitaw, mahal ngayon. Magkano yung sitaw? Yung magandang maganda.
May dos dos, may two thousand.
Ayan na, yung magandang magandang sitaw, may dos, dos, may two thousand. Yung napakaganda yun ha. Ito yung talong. Se- segunda lang itong talong.
Ay, segunda.
Magkano ito segunda?
four fifty.
Ayan ay, segundang talong, kung medyo maliit, four hundred fifty. Ayan na, depende po sa quality yan ha.
Ito rin ba yan? Kasamang din? Iba.
Saka yung mga presyo po, sinasabi ng mga sakadora yun, inuulit ko lang po ano.
Good ba yan o ano? Kumuna si Kwenda.
Ito kay Ate Mena, may nakita akong kalamansi. Good morning, Ate Mena. Ate Mena, magkano yung kalamansi natin? Yung good na good.
Eh, ang tawad lang eh, ano, one seven.
Tawad, one seven. Yan na. Di pa niya binibigay sa one seven. Tinatawaran daw siya ng one seven. Eh, itong ating papaya, fifty, isang bundle. Lalong bumaba, no? Yan. Ayaw nang tumaas. Eh, marami kang ano, siling Taiwan natin ngayon magkano? Siling Taiwan.
Tawad eh, ano, two five.
two five, tinatawaran ko yan two five. Ayan na, sabi niya, tinatawaran siya ng two five sa siling Taiwan. Ano?
Kano daw?
Tandaan niyo po ha, inuulit ko lang yung mga sinasabi nilang presyo. Saka hindi po tayo nakalive ha. Ito pong binibidyo ko, pinopost ko to bandang alas dos na po, alas tres ng hapon. At ang presyo ng bandang hapon po, medyo nagbabago po yan. Pwedeng tumaas, pwede rin lalong-lalo na bumaba. Yan.
twenty-six na one twenty. Isang bundle na one.
Itong okra ni ano, Miss Marian, yung okra natin magkano asking lang? Ha? O, sesenta, sixty po asking price ni Miss Marian. Eh, yung ating uh, Sophia dun sa kabila. O, yung uh, ating Sophia, twenty.
So, tanong din natin yung siling Taiwan niya. Magkano? Yan yung ano, si,
Ay, hindi, twenty lang ako.
yung siling Taiwan mo, magkano?
Dalawang daan.
O, dalawang daan po per kilo. two hundred po per kilo ng siling Taiwan. Ayan po, malinaw po, inuulit ko lang po, ano. Maasenso na po sila, Madam Jackie, pati si Madam Juliet, oh.
Dalawa yung lamesa namin ah.
May mesa na, dalawa-dalawa pa. Siyempre, yung ating model ng kamatis. Yan.
Kamatis naman ngayon.
Oh, ay kamatis eh. Ang dami natin kamatis. Magkano yung kamatis natin ngayon? Asking lang.
Eh, asking po niya na sixty. May storage po kasi ang galing.
Uh, ito galing daw sa storage, sixty po per kilo. Iba po yan ha. Storage, uh, sixty per...
Meron po siya, ito po sa Ate Mira, may sariling storage sa bahay.
Ah, yan oh. Hindi mayaman si Madam.
Opo, mayaman.
Hindi, hindi lang mayaman, mabait pa.
Benching.
Yan. Ay, yung ating ano, yung sigarilyas mo dyan, Jackie.
Benching ko po. Sige po, one eighty po asking.
one eighty.
Yes.
Yan na, narinig niyo po ah. one eighty yung sigarilyas natin. Eh, yung turo mo, turo.
Turo po seventy asking.
Oh, yung turo, seventy. Sa talbos ng dahon ng sili.
Ayan po, isang daan ang asking.
Oh, yung dahon ng sili, sandaan, turo, seventy. Sigarilyas, one eighty. Inulit ko lang po. Salamat, Madam Jack. May darating ka pa bang gulay?
Meron pa talong na mahal.
Anong magkano ngayon talong ngayon?
Isang daan po kanina, baka tumaas pantangan.
Eh, na kanina po, sandaan. Ano? Kanina, yun na yung magandang magandang talong. Ano?
Opo, mamaya po, baka tumaas.
Yan. Ayan, ang sinasabi, baka daw mamaya.
Eh, yung mga talong po kasi namin maganda, parang dinabagyo.
Yan na. Kanina po daw yung talong niya. Ay, yung darating na talong.
Yung darating po, baka maghingi ako ng one eighty.
Yan, okay. Salamat. Maganda kaya ata lalo. Lemongrass siya sa nagtatantanglad to na magkano ganito?
Eh, ang ano, asking po ngayon, twenty-five.
Oh, twenty-five. Ano yun? Isang ano?
Isang kilo po.
Isang kilo, twenty-five. Yung so, supremang kalabasa natin, lalong bumaba. Magkano sir yung ano? Oh, fifteen. Yung malaki na yan. Ay, yung medium. Yung medium. Medium, dose. fifteen, dose. Nako. Lalo yata bumababa, no? Yan, no? Hmm. Kawawa naman yung mga kaibigan natin yung magsasaka ng ano, kalabasa. Thank you, boss! Dito po tayo sa pwesto ni Ate Bioli. Ayan o, may nakita po ang Sampaloc, Siling Sultan, Taiwan, pati Pechay. Ay, good morning, sir. Good morning, Ate Bioli. Ate Bioli, magkano yung sampalok natin ngayon? Asking lang. Oh, fifteen. Napakamura naman, oh, fifteen, ano. Ito ang ating tayo, Sultan.
Boss,
Dalawang, dalawang daan? Kaya dalawa.
Dalawang.
two five, maganda yan, oh. Asking lang yun, ah. Pera pa pag tumawad, ano. Uh, asking lang. Sa pechay natin ngayon, gaganda. thirty-five. Oh, trenta y singko, sabi ni Sir. thirty-five. Bumaba pa nga, dati forty, ano. Eh, yung ating Taiwan ngayon. Oy. Ito, angat ngayon. Ito ang mataas ngayon. Ate Viola, yung, yung ano Taiwan mo, magkano?
Faktura.
two five. Yan. E, tandaan niyo po ah, yung mga tinatanong natin, ah, ano lang, asking price lamang. Ito po si, ano, si Junjun. Yung Ate Peli ko, kumakaway. Yan, may talong siya. Tanong natin. Good morning, Ate Peli, kung maganda. Ah.
Kaya hindi ko ah. Ngayon, mamaya kung paano.
Magkano yung talong natin ngayon? Asking.
one ten po ako nagbigay ng
Oh, ngayon na, ngayong oras na ito, anong oras na? Alas diyes ng umaga, one ten po yan, ah, one ten. Ngayon nga, pero napakaganda ng talong niya. Wala masyadong gulay ngayon, ano? one ten.
Pangit pa nga po.
Oh, pangit pa nga, di pa.
Hindi nga ako nasisiyahan doon sa
Oh, one ten na. Eh, yung ating okra.
Ang okra ko po, nagtuturing po ako ng eighty, lumalayas eh.
Oh, lumalaya siya. Ito yung iba, sixty daw eh. May sixty, may eighty, sixty.
Doon po sa kaibigan, magkano? Ah, kaya pala nilalayasan
Oh. Oh, yan, oh. Hindi, depende rin naman sa ganda eh. Kung maganda maganda yung okra, may iba kasi hindi.
Pangit nga po kasi kaya lumalayas.
Oh, yan. Oh, okay.
Magkano ka kukuha ngayon?
Salamat, my friend. Pero itong sitaw na Ate Baby. Nakuha ang two hundred. Yan, ang ganda. Ate Baby, yung bis mong gano'n, magkano?
one thirty.
one thirty.
eighty lang, ayun o, naku. Dito ka, malalaki rito. Nasa one four yung X L ngayon.
Dito, tanong natin yung ano, yung singkamas. Alam, magkano ulit yung singkamas, ang bundle na ganyan? Oh, four fifty. Ilang kilo yan? Oh, four hundred, four fifty, thirty kilos. Yan, salamat.
Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Today is November fourteen, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo ng gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo po, ang tinatanong ko yung ay ang asking price lamang po. Hindi pa po yan ang final prices dahil pwede po yan magbago. Pwede yang bumaba, lalo na po pag tumawad yung mamimili at siyempre po sa ganda o klase ng inyong gulay na ating ma-update. At siyempre sa oras na mabibili ang ating mga gulay, lalo na po sa umaga, medyo angat yan. Pero pag dating ng tanghali ng hapon, medyo bumababa yung mga asking price ng gulay natin. Kaya hindi po tayo nakapix sa ating presyo ng gulay dito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Yan, dito po tayo sa pwesto ni Madam Len. Napakaaga ni Madam Len. Mukhang stress na stress ka yata, ano?
Magaganda pa yung kamatis niya.
Uh, <laughs> ang dami mong kamatis. Pero magkano yung kamatis natin per kilo? Magandang maganda talaga.
Yung maganda maganda po kahit pa seventy-five, seventy.
Oh, seventy yung magandang maganda. Eh, yung di kagandahan, oh, yung di kagandahan, di mabili.
Eh, hindi nga ako mabili.
Ah. Kayo nang bahala magsa-, magpresyo nun. Basta yung magandang maganda, seventy yan. Eh, yung ating Taiwan ngayon,
two eight two five.
two five yan, oh.
three hundred.
two five ang ating siling Taiwan.
Ay, alam pwede.
Mga ilang box mo, mga ilang box yun natin eh.
Tapos tong ating uh, panigang.
Mga twenty lang.
Ay,
Oo.
yung panigang mo,
Panigang po, one two po hingi.
one two ang hingi.
Pero may mas maganda pa, mas mahal.
Yung mas, mas maganda, mas mahal ito, one two. Pero maganda na rin to, no?
Opo, kaya lang wala pang dumadakma.
Oh. Oh. Yung, yung ating ano, yung ating kulot na uh, siling panigang.
fifty, sixty po.
Oh, yung, yung kulot ah, fifty, sixty. Sa sitaw natin maganda, magkano? Pinakamaganda.
May two hundred daw po.
Oh, yung maganda maganda. Eh, yung hindi kagandahan.
Ayan pa po. fifty, sixty, seventy.
Ayan na, hindi maganda.
Maitim na eh.
Ah, maitim na, sixty, seventy. Pero yung maganda maganda, two hundred. Sa Sophia mo ano, Len?
Sophia po, twenty hingi. Ayaw nila.
Oh, twenty daw ang hinihingi niya, pero ayaw daw ng mga mamimili. Ah. Sa pipinong bakla.
forty po.
O, forty po sa pipinong bakla.
Ayan. Salamat, Madam Len, na maganda.
Thank you po. Mga gulay po namin magaganda.
Ito maliliit na ano. Hindi niya mapresyo, ano.
Mga marireject eh.
Pinamimigay na nga lang daw niya eh. Ah.
Kahapon po nag-uwi kami at thirty box.
O, yun, ganun.
Pinamigay lang.
Pinamigay lang, okay. Salamat.
Nalulusaw po. Thank you po.
Nalulusaw. Ito, tanong natin yung ampalaya. Hindi medyo ano. Ba't magkano yung asking price natin ampalaya? Wala tayong ampalaya eh.
Yan po, one twenty.
Ito, one twenty itong ganitong itsura. Yung sumunod,
Yung maganda po talaga, one twenty.
one five. one five. Ito, one twenty. Yung maganda, one five. Yung maganda, maganda. Sa siling panigang natin ngayon, one six.
One six po.
Yan. Sa talong natin,
Nag-ayos po ako maliliit, seventy-five eh.
yung maliliit na talong, seventy-five. Wala ka malalaki, no?
Yan po, one ten po yung maganda.
Yung magandang maganda, one ten. Sa okra mo,
O, kala, kahapon po, sixty, ewan ko.
sixty kahapon, di pa alam niyo ngayon. Yung ating ano, bonito,
fifty po.
fifty, yan. Okay, salamat. Yan, tanong natin. Magkano na yung sampalok mo ngayon? Asking lang.
eighteen po, eighteen.
Oh, eighteen, twenty po. Asking price niya po yung eighteen, twenty. Yan. Salamat. Uy, ang ganda ng peche ni Ate Nico. Ate Nico, magkano yung peche natin?
Hindi na nga po maganda.
Ay, hindi pala maganda. Magkano?
forty po.
O, forty. Mustasa, wala tayo. Yung asking price niya po, forty po yan, ha. Ngayon pa, alas diyes pa lang ng umaga. Medyo maaga-aga pa lang.
Sa, sa hapon nga, nagbe wala pa po eh.
Salamat, Ate Ini. Wala ka na ibang gulay?
Sa hapon nga, nagbe-twenty pa po eh.
O, kahapon daw, nag twenty pa. Kasi pagdating ng sana ng, ng tumatas ng hapon, no, tanghali hapon, no, bumababa yan.
Sa hapon. Wala na, mababa na.
And totoo po yun, yung mga asking price. Siyempre sa umaga, medyo mataas dahil kasi nga bagong dating ano. Pero pag tumatanghali daw, mahapon daw, oh, bumababa.
twenty na lang.
Yan, sinasabi po natin totoo. Hmm. Ito, tanong natin kay Ate Aya yung kanyang mais. Ayan o, tingnan nyo, ang ganda ng mais ni Ate Aya.
Kanang puti. Kaning puti mo?
Oh, yan, fifty daw yung asking price ng puti. Ate Aya, yung dilaw, magkano? Oh, yung dilaw naman, fifty-five, yan. Medyo angat yung dilaw nating uh, mais. Po, wala po tayo masyadong gulay na dumating ngayon dito sa ating uh, baksakan. Tanong natin yung uh, magandang magandang luya. Madami magandang magandang luya natin, magkano ngayon? Ay, mura, magkano? Magkano? Ha? one one. Eh, gadang ba to? O, yung gadang nila, one one. Wala, wala kayong maganda, no? Ito yung gadang one one. Medyo umangat din, no? Pero maganda siya, oh.
Pasensya na kaya, inuulit natin kasi wala talaga tayong makita ng ibang gulay. Dito sa ate ko maganda. Ate ko maganda, magkano Taiwan natin ngayon?
Asking ko eh, three thousand.
Oh, sa kanya naman, three thousand. Yeah, iba-iba po talaga. Depende po kasi talaga sa ganda at quality ng ating gulay. Sa panigang,
Asking eh, one five.
oh, one five yan.
Asking price.
Asking lang yun ha. Kasi yung asking price na yan, pwede yan magbago. Depende sa pag-uusap ng sakador.
Pwede sa itsura.
Yeah, depende sa itsura. Yan. Kasi nga, tatawaran sila ng sakador eh. At tiyak, pagdating ng, ta- ng hapon, medyo ano, ano. Oh, yan. Siya na. Sinasabi ng ating maganda sa hapon daw, medyo gumaganyan yung presyo.
Umaga, maganda-ganda presyo.
Yan. Ganyan po talaga sa baksakan. Siyempre, bagong dating, maaga, maganda ang presyo.
Sa hapon kasi, mga barat na buyer.
Ayan. Yan ay in-interview ko lang po talaga kung ano yung sinasabi nila. Totoo naman talaga kasi sa asking price, nagbabago.
Sa umaga kasi, mga big time ang buyer.
Ayun. Kaya pala medyo angat, ano.
Sa medyo hapon-hapon ulit, triple B, barat na barat.
<laughs> Ito sa pare ko, may nakita akong patolang palikpik. Tanong natin, kasi nga mahirap mag ano ngayon, wala mga gulay masyado.
Eh, pipili ako maging Ha?
Natin dito, palikpik.
Ah, paligpik pare. four hundred pare, four hundred.
Oh, four hundred. Ha? Asking price lang po yun, ha? Asking price. Pare, wala kang ibang gulay.
Pare.
Ah. Ayan, shout, may isa shoutout ka ba?
Ah, si Boss Inga may shout out.
Ayan. <laughs>
Ay, saan ka pupunta? Binabati rin yung mahal niya. At yung mahal ko, binabati ko.
Ganun.
Mag-iingat ka palagi.
Ayun.
Baka ikaw eh matrix yun. Di ba?
Ayan, talagang ano to, mapagmahal to sa mahal niya.
Alam mo naman ang buhay natin yun. Hmm, mapagmahal tayo ta- talaga.
Tanong natin yung magandang magandang luya. Miss Ana Lu, magkano yung magandang magandang luya? Ay, magulang. Oh, yung mag- magulang na magandang luya, one seventy. Ah, yun ang asking price. Sa gadang, ito tumaas talaga, no? Gadang one thirty. Yan. Salamat. Ba't di kaya ito kumakain sila lang? Diet ba? Kaya pala pumapayat ng gusto, eh, no? Oh, sige, sige. Thank you. Ito sa idol kong kagawad ng Barangay Caudillo. Ito po sa isa kong idol kasi masipag to eh. Alamin natin sa luyot. Kagawad, magkano sa luyot natin ngayon? Oh, twenty, twenty-five ang saluyot. Yung ating kamote, kalbo. O, fifteen. Kagawad, ano ba to? Magkano yung laing?
Gabi. Ay, na
Mag magkano yan?
Kuya, magkano yung laing?
one fifty isang bundle. Ano, sa idol ko. Idol, itong luya, itong magulang na luya, magkano yung pinakamagandang magulang?
one eight po, one eight.
Talagang tumaas yung ating luya, no? one eight. Eh, sa gadang mo,
one two.
one two. Yan pa, mga, ito, may one one naman. O, may one two. Yan. Ano yun na gadang yun? Ayan, ang dami nilang luyo. Saan ba galing yung luya natin? Vizcaya. Dito sa Sinibuyas, nagta- nagtatanong na gabing sinibuyas. Tanong natin magkano. Tanong natin yung kamo, ano, gabing galyang. Madam, ah, magkano yung galyang natin ngayon? Oh, fifty, forty-five. Yung fifty, yung ano yun, yung puti?
Ayun po, Zambales po.
Ayun, Zambales.
Ito po, yung Gabaldon.
Ah, Gabaldon. Mas mahal yung Zambales, maganda kasi sa Gabaldon eh. Yung ating sinibuyas ngayon.
nine hundred po.
O, sa sinibuyas, nine hundred.
one ten. Ito nine po.
Jack, magkano yung kamote yung Taiwan Sea natin ngayon? O, fifty-five sa Taiwan Sea ng ano, kamote. Yan ang daming dahon ng ampalaya.
Oh. Ano ba yan? Oo nga.
Madam Marlena, magkano yung dahon ng ampalaya natin ngayon? O, sandaan, oh.
Sandaan po.
Napakaganda na. Ito, sa munggo, sardinas, pwedeng pwede yan.
Yan.